Ano pangalan ng ibon mo?
Bato-bato po.
Bato-bato? Yan talaga ang pangalan niya, Bato-bato? Ba't naman tinawag na Bato-bato?
Ewan ko po.
Anong huni niya? Bato-bato din?
Hmm.
Paano siya kumanta or humuni? Bato-bato?
Hindi niyo po narinig kanina umaga?
Hindi. Sabi niyo kahapon, alimukon. Yun ba yon? O magkaiba lamang yung tawag sa inyo dito?
Oo, yun nga. Eh, yun na nga po, bato-bato.
Bato-bato at alimukon isa.
Oo po.
Ano yan? Hinuli mo talaga siya.
Ha?
Hinuli mo.
Oo, matagal na rin ito, ano?
Ha?
Doon sa bahay.
Ah, matagal na sa'yo yan. Mahilig ka mag-alaga ng ibon?
Oo.
Eh, maliban sa ibon, ano pang hilig mong alagaan?
Kulasisi po.
Ano yung kulasisi, ibon din?
Oo.
Oh, ibon nga din. Tapos, oh, maliban nga sa mga ibon, maliban sa mga ibon, ano pang hilig mong alagaan na hayop?
Unggoy.
May unggoy ka rin? Nasa inyo din ngayon?
Opo.
Ay, matanong ko lang, ano ka, katutubo ka?
Opo.
Pure na katutubo.
Hindi naman po, kalahati.
Kalahati na may lahi ng ano, kumbaga.
Kalahati ng Bicol, tapos kalahati ng Dumagat.
Ah, Dumagat at Bicol. Anong ibig sabihin ng Dumagat? Ano ang lingwahe niyo, salita ninyo?
Hindi ko pa po ako nakapunta ng Bicol, dito na po ako lumaki.
Eh, anong salita niyo rito?
Ano rin po, Tagalog.
Tagalog na rin? Ah, ganun ba? Ah, ang tawag dito, dahil sa ano ka, manubo ka, ano yung hanap buhay ninyo?
Sa ano rin po, minsan sa pagiginto.
Nag-ano?
Nagiginto po.
Ah, nag-ano kayo, nagtitreasure. Ganyan?
Hindi naman po yung sa, oh, parang ganun po.
Nagmimina?
Pero hindi po yung talagang hinuhukay yung lupa niya.
Ah, ganun. Marunong kayo sa ganyan. Magaling kayo. May nakikita naman kayong ginto.
Meron po, minsan 5 gramo, ganun.
Ay, ganun ba? Ay, kaya pala. O, sa Bicol maraming ganyan. So, ito ngayon, ibon na ito na bato-bato, saan mo dadalhin?
Sa bahay po. Pauwi.
Sa bahay. Iuwi mo siya, bakit? Ito yung kanyang lalagyan ng pagkain. Yan, ay, kawayan, ano?
Hmm.
Ayan, oh. Ayan. Okay lang ba sa'yo na binablog ka?
Okay lang naman.
Okay lang? Sa'yo na binablog ka?
Hmm.
Ah, sige. O, saan ka na papunta ngayon?
Pauwi po ako.
Ah, sige. Magkape ka muna. Kumain ka. O, so, nandito kami sa Gumaro Farm. Ayan. Mayroon ditong bisita na mayroon siyang ibon na alaga na tinatawag na bato-bato. Ayan, ang ganda ng Gumaro Farm, oh. Diba?